Bago ang lahat, may sale na naman ngayong araw sa Shopee, napakamura na lang nitong Vivo Y11 na dati ay mabibili pa sa 6,666, ngayon ay mabibili na lang ng 2,758. So ano pang hinihintay nyo, eh check out na agad, pakipindot na lang ng link na nakapin sa comment section, maraming salamat. Last season nagkaharap ang Golden State Warriors kontra Houston Rockets sa first round ng playoffs, kung saan isang mainit na laban ang nangyari sa buong series nilang tapatan. Bagaman na down 3-1 ng Warriors ang Rockets sa unang apat na games nila ay nagawa pa rin naman nilang makabalik, tinalo ang Gold-Blooded ng dalawang magkasunod-sunod para ipunta sa Game 7 ang salpukan. Pagdating ng Game 7 ay mas nanaig yung experience ng Warriors, tinalo nila ang Houston sa mismong teritoryo nila. May lakas ang Rockets, kumapit sila kahit walang gaanong tulong kay Jalen Green. Sa tingin ko mas mahihirapan talaga ang GSW na manalo sa series kung hindi bumaba ang performance ni Jalen sa playoffs. Isa ang young talented big man ng Houston Rockets sa nagpahirap ng husto sa Dubs, malakas kasi sa ilalim, saktong walang sapat na sentro ang GSW kaya nabuli sila ni Alperen. Mataas ang kumpiyansa ng batang big man ng Houston na sila ang mananalo kontra Warriors, kaya nang matalo sila ay parang hindi siya makapaniwala. Yun nga, hanggang ngayon ay hindi pa rin ito naka-move on sa pagkatalo, kanina lang po sinabi niyang ang Golden State Warriors ay napaka-eksperyensyado na kupunan. Ani niya punto dito mga kaibigan na utakan nga lang daw sila ng GSW pagdating sa foul. At sinabi yung Warriors pa nga daw ang nag-iiyak ng foul sa bomb series imbes na sila. So grabe itong sinabi ni Alperen. Sa madaling sabi, base sa naging pahayag ng Rockets big man ay nanalo sana sila kung maayos yung pagtawag ng mga foul. Kayo mga kaibigan, anong masasabi nyo sa sinabi ni Alperen Sengun? Mag-comment lang. Dito na tayo kay Jonathan Kuminga, hanggang ngayon ay hindi pa rin po siya nakakuha ng panibagong magandang gustong kontrata sa Warriors. Gusto nga din naman kasi ng kampo ni JK ng malaki at mahabang kontrata, yung GSW 2 years contract worth $45 million ang inilatag nila para kay Kuminga at tumanggi ang kampo ng batang player ng Dubs. Usap-usapan ang paniniwala nitong ka-level niya ang katulad kina Cade Cunningham at Scottie Barnes. Na alam natin sila ay may magandang kontrata sa kani-kanilang team. Mas tumunog pa ngayon ang storyang ayaw na nga daw ni JK maglaro sa Warriors. Para sa akin maganda para kay Kuminga ang maglaro sa ibang kupunan, mas tataas yung value niya kung husay ang pag-uusapan ay maabilidad naman talaga si JK. Kaso naglaro siya sa team na kilala at mataas ang market, binibida kasi dito yung mga kagaya ni Stephen Curry at Jimmy Butler. Kuha naman siguro ng lahat ang pinapunto natin dito, kung gusto niya ng malaking kontrata sa Dubs kinakailangan na maging kasing husay nito kina Jimmy at Curry o lagpasan pa niya. Kung hindi ay dapat makontento na ito na kung ano ang ibibigay na kontrata sa kanya.
Samantala, pag-usapan din natin itong matunog na JK Bobby Portis ng Milwaukee Bucks swap, kung saan maraming fans ang sumang-ayon dito, ang magkabilang kupunan nga daw ay magkakaroon ng malaking benepisyo. Ibig sabihin, kung gaano kalaki ang maitutulong ni Bobby Portis sa GSW, ganun din kalaki ang tulong na makukuha ng Bucks kay Kuminga. Kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo tungkol sa JK Portis trade swap? At ano masasabi nyo sa sitwasyon ni JK sa GSW na halatang naiipit na rin ang grupo sa kanya? Sobrang demanding nga daw sabi nila.